Hello mga guys, sa mga unta, manihapon ta. Nagsabaw ko talbos kamote sa kamalunggay ba, kung bitang kamunggay ba. Nya. Nagluto sa kog tinula. Ang itong kaninang umaga tong utan. Nya ganyan nagtanghali yung ano, yung tinola nating manok, nilagyan ko ng ano, nilagyan ko ng sayote. Ayan. Yung tinola natin na, niya po na. Mga unta, mga on. Ito, lami kay gulay oh. Green kayo ba? Talbos kamote ba? Lami kay gulay. Pares na kang tinulang manok. Ay, tinulang manok na to. Tapos yung sayote. Ah, sayote. <clears throat> Nga punta nan diha. Nga punta tanan. Ay, shout out ko lang si Almoner Zata. Si Paring Noni. Paring Noni. Kain, kain tayo. Shout out diyan kay ano, Belio, Alingo. Si Betinde Channel. Lixman TV, dyan sa Perla. Shout out sa lahat. Yung lahat natin mga ka-YouTuber yan. Lami ang gulay. Ipalis na to ang tinulang manok. Ayun yung tinula natin manok. Oh. Igop tag sabaw. Ah. Tapos yung gulay na to. Oh. Pasti lang lami sa gulay oh. Buyag.
Manihapon ta tanan diha. Ara oh, gulay oh. Pasti lang lamia, perbuyag. Sarap. Sarap talaga ng gulay. Tapos yung pares na tinolang manok. May sayote, saka may pitsay. Lagyan ko pala ng pitsay ito. Ayun o. Pitsay. Halo na ni. Utan, pitsay, sayote. Laway-laway na naman si Bailey nito. Ha? Sinabawan ko na. Ano? Ha? Sinabawan na tinolang manok. Pasensya na kami, may aswang yun sa likod, nagdandaan. May dumadaan-daan na aswang sa likod ko. Aswang ng Bicol. Higop tag sabaw tinola. <clears throat> Ah. Sarap din ng tinola eh. Ako na gud ni magtimpla. Ako na gud ni. Nabilisan na eh. Tawis.
Ay, gracias sa Diyos. Ah, gracias sa Diyos. Thank you, Lord. Ano siya mga guys. Hanggang dito na lang ako mga guys. Shout out sa lahat ng mga kasama niyan sa YouTube. Thank you, thank you for watching sa ating mga ka-YouTuber dyan.